Tayo ngayon. Gawa tayo ngayon ng foot socks o pangbalot sa mga sapatos. At ang gagamitin ay ito. Gawa muna tayo ng pattern, karton, at saka yung sukat ng sapatos. Saka ito, wala lang ito. Ito, ito, ito. Tape measure, at saka gunting, at saka yung panapton, ang cloth. Okay. Isa lang ka, isang pattern lang ginawa natin guys. Tapos uh, ganyan, pwede naman ano, left and right na to, i-ano mo lang. I ganyan, o oh, nagiging right na. Right, o. Oh. Tapos ito ang left side.
Nut lagi, igo ng nut. Nata ko'y mga ali na kuha. catorse? Way igo ang catorse sa
Ah, atong trabaho karon kamay-kamay ra. Guys, oh. Guba. Yeah, mao din na siya guys. Mao na siya agi sa hand stitch. Panday ni foot socks. Oh. Dayon, pagbaliktad, it looks like that. Oh. <laughs> Okay. Dayon ang finish is ganito na siya. Oh, di ba? Hmm. May foot socks ka na. Oh, di bali wala kang makina, basta marunong ka lang magtahi, pwedeng pwede na. Hmm. Ay.